Okay, saan ang ruta natin ngayon? Ito naman po ipapakita ko, ayan o. From Caboluan, papunta ng sentro. Ito ang daan naman po. <clears throat> Ito naman, dadaanan natin. Pwede kayong dumaan dito. Back and forth, pwede. Barangay Hall. Dito tayo sa kaliwa, guys. Ang Caboluan ay isa sa mga barangay ng Bangued. Hindi nga lang siya natawag na sentro, pero ano rin siya. Kadikit ng mga sentro rin. Ay, yung mga zonas. Kasi ang sentro dito sa amin ay from zone 1 to 7. Hindi na kasi zone 2, guys. Ano na. Barangay na. Gaya yung barangay namin sa Amdat. Saka yung sa amin sa Patukanay. Dito naman tayo. At dadaan tayo sa... Ito, hindi ko pa dinaanan. Ito ay Sinapangan. Tumbok natin ang plaza. Daanan natin yung likod ng Divine. Johnson Hall. Dumawal Street. Dumawal Street pala to, guys. Yan. Yan, yan tayo. Galing ng Caboluan, papasok ng sentro ng Bangued. Nakita niyo mga dinadaanan natin, guys. Bago naman yan. Isa sa mga pinagbago na ng ano yan. Pinagbago ng Bangued. Kita niyo, dami nang nagbago mga bahay. Kaysa dati. Tapos dito tayo. Labas tayo ng corner sa plaza. Lalampasan natin yung McDo. Yung McDonald's. Chowking. Ikutan natin yung plaza ng Bangued. Total, naikutan ko na minsan. Bagong espalto to, guys. Oh. Bagong lagay lang. Yan, yung ano state ng plaza. Kaya lang nag-ano tayo ngayon. Kung clockwise yung una, nag-counterclockwise tayo ng ikot. Pwede naman, hindi naman siya one way. Yan ang munisipyo. Munisipyo ng Bangued. At ang JTC. Ngayon, gaya ng sabi ko, may bilihan ng mga saging. Ano. Yung Centro Mall. Guys, oh, yan ang Centro Mall. Centro Mall.
Dito na lang tayo guys. Good day, good day po sa lahat. Magandang buhay.